Sa gitna ng malakas na bagyong nagyelo, napansin ni Aling Mila na nawawala ang kanyang pulang scarf. Mahalaga ito sa kanya dahil ito ang nagbibigay init tuwing malamig ang simoy ng hangin, lalo na sa mga gabing ganito. Sa kabila ng unos, nagpasya siyang lumabas para hanapin ito kahit alam niyang delikado ang panahon. Sa kalsada, nakita niya si Mang Tonyo na may hawak na scarf, nanginginig sa lamig. Lumapit siya at nagtanong, "Iyan ba ang nawawala kong scarf?" Ngumiti si Mang Tonyo at nagsabing, "Oo, napulot ko kanina habang naglalakad. Hinahanap ko rin ang may-ari nito." Napansin ni Aling Mila na may isa pang batang nanginginig sa tabi ni Mang Tonyo. Hindi nag-atubili si Mang Tonyo na ipahiram ang scarf sa bata upang mapawi ang lamig nito. Napansin ito ng iba pang kapitbahay at nagdala rin sila ng mga lumang kumot, jacket at mainit na tsaa. Sa gitna ng malamig na gabi, nagtipon-tipon ang mga tao sa kalsada, nagkwentuhan at nagkakape habang pinapawi ang lamig. Ang simpleng scarf ay naging tulay upang magbuklod ang mga tao sa kabila ng unos. Sa huli, hindi na mahalaga kung kanino ang scarf, dahil ang bawat isa ay naging bahagi ng init na hatid nito, at ang pagkakaisa ang tunay na nagpainit sa kanilang mga puso.